Hello guys, good morning. So welcome back sa aking channel guys, N C M Mix Vlog pa rin. So ngayon guys, meron tayong pupuntahan, isang water pump. Ah, uh, magpalit tayo ng bearing guys kasi maingay na yung andar ng uh, water pump, sabi ng may-ari. Kaya yun, gusto niya uh, papalitan ng bearing kasi nakakadisturbo na yung andar sa kapitbahay mga idol. Kaya yun, puntahan natin doon at yun, palitan natin ng bearing at saka tingnan natin kung pakinggan natin kung gaano kalakas yung andar guys. Samahan niyo ko yun guys. Let's go.
So dito yung water pump guys. Ah, baklasin natin. So ilabas natin yan dyan guys para hindi tayo mahirapan. So tanggalin natin kasi may onion dito. So ito yung kagandahan kapag nilagyan ng onion. Yan o. Tapos dito meron din. Yan. Okay. So yan, pull out natin to. Okay. So tanggalin muna natin itong wire niya. Yan. So ito na guys, pull out natin. Yan. Okay. Alright. Okay guys, tanggalin na natin to. Ayan. Yung propeller. Gusto guys, tanggalin natin to. Itong mga mahahabang bolt. Ayan. Bali apat yung bolt na to. One down.
Two. Sige. Okay, bubuksan no? Tapos itong cover. Pupukin lang natin ito guys. Tandaan. Kabila. Yan. Yan. Tanggal mo ng cover guys. Ito yung cover sa outer bearing. Tapos ito. Pull out na ito. Yan. Lagyan mo ito. Yung winding. So, yes. Okay, na ito. Sa inner bearing talaga yung sira guys. Ayan. Ito yung maingay ba. So, para matanggal natin to, kailangan tanggalin natin to. Itong apat na bolt na to. So ngayon guys, tanggal yung apat na bolt. So ito naman. Yan. Okay. Ayan o. So ito. Tabi muna natin to. Ayan. Hindi natin makuha yung bearing, hindi natin ma-pull out ito pag hindi natin tanggalin itong impeller niya, tsaka yung mechanical seal or shaft seal. Kaya tanggalin muna natin to. Liit.
Okay. Okay. Buti matanggal. Ito yung mahirap dito guys. Kapag hindi matanggal yung nut, yun, problema. Ngayon, ito naman yung failure niya. Ito yung matagal kunin kapag naka dikit siya sa kalawang. Yan. Okay guys, tanggal na. Ito yung pinakamatigas tanggalin. Sunod is ang kanyang lock. Ito. Ayan. Wing. Cap wing. Maliit. Tapos guys, yung kanyang mechanical seal. Ah, sa ganitong klase guys, meron siyang uh, ito, yung shear clip. Tanggalin muna natin to kasi dito matanggal tong washer at saka you know, mechanical shaft seal. Kung hindi natin tanggalin ito, yan. Tingnan nyo. Ito po yung itsura ng circlip guys. Minsan kasi kinakalawang to, matatanggal siya. So ito stainless, so hindi nakalawang. So next step is yung shaft seal. Ito. Ito yung last nating tanggalin, yung shaft seal. Kailangan maingat tayo dito guys, para hindi ito masira. May rubber kasi ito. So ito yung nag uh, sisilyo ng ano ng uh, pinaka axle para hindi papasok yung tubig sa uh, motor. Kailangan natin itong ingatan guys, dahil pag masira yung ano niya, yung pinaka ceramic niya dito sa ilalim, tagas yung tubig.
Hmm. Ikit yung kalawang eh. Hmm. Sira na. Yeah. Crack yun. Hmm. Yun. Pakinggan nyo guys. Pakinggan nyo dito. Yung maingay. Ganda. So, kailangan palitan ng bearing. Alright. So, pupukin natin to dito para lumabas yung ano, bearing sa ilalim. Yun. Okay. Right. So, ito siya guys. Ito yung sira, yung bearing na to. Okay. Okay natin to. Ayan, lambot lang pala. Pwede mo gamitan ng ano guys, puller. Oh. Tanggal na siya. So ito yung sira. So lagyan natin ng kunting ano, lubricant. So ito yung ano, grasa.
Lagyan natin dito para hindi siya mapipigilan yung pagkalat ng kalawang guys. Dito. Kasi yung naka-expose. Ito, saan na yung isa? Okay. Ito yung bagong bearing guys. Yan o. So metal yung anong cover dito. Okay. So pasok natin. Pukpukin natin gamit yung tubo para pumasok siya. Ayan. Ayan. Ayan guys, kasagad siya. Ayan, ito yung kabila. Tanggalin na natin. Ayan. Lambot din siya. Ayun. Hulog pa. Uh, ito yung isa. Yan. Yan. Magandang klase ito guys. Okay. Okay din. Gamit yung tubo.
Okay. So, ayan na guys. Sumagad na siya. So, yun. Babalik na natin to. Okay. So, balik natin dito guys. Yeah. Okay. Okay. Hulog. Balik na natin yan mamaya. Yan o. So, kanina, tumunog siya. Pero ngayon, yan. Yan. Ma. Ayan o. Wala nang ingay guys. Okay. So, nandiyan na lang, nandiyan na yung lock guys. So, yung shaft seal, tsaka uh, circlip. So, last na rin yung, hindi, last. Ito yung, yung last kasi guys, yung nut. Yan. Hirap pumasok. Kailangan diinan yung, yung lock para kapasok yung impeller. Tigas eh. Ayaw. Mm. Yan. Ganyan. Baliktad pala yun. Okay. Yan, pumasok na. So, ngayon yung nut. Dapat may washer na ito to. Okay. Pasok na yung nut guys. Ipitan natin.
Yan. Okay. So, okay. Tapos natin napalitan. Okay. Yan. Balik natin tong motor. Yan. Tapos, yung cover. Okay natin guys. Tapos, so, okay na guys. Yan. Hindi wala na siya, ano. Hindi na siya maingay ikutin. Balik natin yung pump. Alright. Ayan.
Balik natin cooling fan guys. Ayan. Tapos itong cover. Okay. So kita ko sa inyo kung paano ito lagay ng wire guys. Yan. So sa pag-wiring nito, ito yung galing sa breaker to. So dito, ito lang, ito, dalawa. Pwede yun magkabaliktad guys kahit saan dito, dahil wala namang polarity dito. So may wire na kasi dito yung sa capacitor, nandito, saka dito yung sa capacitor, dalawa rin. So dito natin ilagay sa dito, tapos sa gitna, tapos itong isa dito. So walang problema to. Uh, may wire naman to pag nabili niyo tong pump, merong nakalagay na wire na maikli. So pwede niyong kunin, pwede niyong idugtong lang dito. So bali tatlo yung wire na nakalabas dyan. So wala, wag lang yung gamitin yung sa ground. Pwede na yung hindi natin gamitin, pwede rin gamitin. Pero ingat sa paggamit, baka mapunta sa live. So kung hindi nyo alam ang pag-ground dyan, huwag nyo lang gamitin. So ngayon, subukan natin yung under. On natin guys. Saglit lang. Ayan. So tapos natin na kabit yung wire. So bali yun na siya. Smooth na yan guys. So ganyan lang po yung pag Yung paglagay ng ano, pagpalit ng bearing guys, sa mga hindi pa alam, sundan niyo lang yung video guys para alam niyo kung paano ito gagawin. So lagyan muna natin ng tubig dito. Urot na ng tubig, gibungkag mo ni.
Ah.
Ay, napulihan na po. So yan na to. Ano? Ay, hangin guys. Mahangin pa.
Okay, andar.
Balik na yung original under. So na. <laughs> Wala kayo to. Okay na guys. Balik na to ni guys. Eh. Ha, so na. So yun guys. Meron ng tubig. So pakinggan natin dito sa taas. Siyok man. <laughs> Ayun, liit pa. So yun guys. Wala pang tubig yung tabay. So tapos natin na palitan yung bearing. Tapos yun. Maganda na yung andar. Yung tunog niya. Ano niya.
Tapos sinubukan natin pero walang tubig yung tubig kabay uh, balon. So yung, yung problema ngayon guys, walang tubig. Okay na sana yung uh, water pump natin. Pero yun. Pero yung ano natin, uh, main purpose dito ay pagpalit ng ano, bearing para hindi na maingay yung andar niya. So yun, hanggang dito lang muna siguro yung video. Kasi nagpalit lang tayo ng bearing guys. So yung balon lang yung problema. Hintayin lang natin na uh, tumaas yung level ng uh, tubig guys para makaabot yung uh, foot valve. Yung foot valve kasi nakahangir siya. So hindi naman natin pwedeng isagad doon sa pinaka bottom ng uh, balon dahil makahigop yan ng ano, uh, mga debris tulad ng mga buhangin guys. Uh, makasira yan sa ating uh, water pump. So yun, hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa inyong uh, suporta palagi sa mga laging titiwala sa akin. Maraming salamat. So hanggang dito lang. God bless sa ating lahat guys. Bye bye.